Wala pa kay Boss Lee dyan.
Palautang!
Oh, meron din ako sa kanila.
Tam-tam! Tam-tam! Kuya Boy! Kuya Boy!
Kuya.
Ay, Ma'am Jen!
Ay pa to.
Ito swerte si Kuya kasi kakapasok lang eh.
Eto si Foreman! Ah!
Yun ah.
Oh, yaman.
Meron pa!
Hey!
Tam-tam! Merry Christmas, Tam.
Tam-tam! Barbie!
Kuya Boy!
Yay!
Kay Carol.
Minsan kang mayaman.
Merry Christmas! Lagi nga ako Bill, patingin niya ano sa'yo.
Walang ambag oh.
Walang ambag. <laughs> Tagay, pero hindi absent.
Iihi pero hindi uwi. Talaga yung hindi naiinom ng konti.
<laughs> Inom pero papasok.
More bagay.
Ayun, no, yung kay Kuya Boy. Magandang araw po muli mga karos. Kamusta po tayong lahat? Welcome back po muli dito sa aming channel. Yan, December 23, araw po ng Sabado. Bali mga karos, itong araw po ng Sabado, December 23 ay ipapamahagi po natin sa ating mga kasama yung mga blessing na natanggap po natin mula sa client owner, subscriber, at syempre magbibigay din po tayo ng bonus para po sa ating mga kasamahan. Mga karos, bago po natin simulan yung masayang pamamahagi sa ating mga kasamahan, gusto ko lang po muna magpasalamat po sa inyong lahat at saka sa mga nagbigay po ng blessing. Hindi ko na po matandaan yung mga unang-una nagbigay ng blessing. Also yung dati pa, taon 2022 at saka 2021. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Meron na nga rin po pala akong naaalala pero hindi na po nila pinababanggit yung kanilang mga pangalan. Gusto ko lang din po sana magpasalamat din kay Ate Gladys. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Nagiging bahagi na po kayo ng aming pamilya at saka syempre kaibigan na din. Since magkakalugar po tayo. Also kila Ma'am Tet, yan, maraming maraming salamat po ma'am. Kahit papaano, lagi niyo po kaming naaalala. Yan, maraming maraming salamat po. Doon na din po sa mga tao at viewers at subscriber na mga nagbigay pa noon. Hindi hindi po namin kayo makakalimutan. Kaya habang binagawa po namin itong mga vlog, yung mga eksena tuwing December 23, ay lagi po namin kayong maaalala. Hindi hindi po namin kayo makakalimutan. Maraming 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 salamat po. Bali ito, maraming salamat Sir Claude. Yan, maraming maraming salamat sa client owner namin dito sa Phase 4. Also sa mga naging client din namin dahil kung hindi sa inyo, syempre wala rin po tayong pang-araw-araw na trabaho. Kaya maraming maraming salamat. Also kila Ma'am Mercy and family at saka kila Master Batang. Yan pare, maraming maraming salamat sa iyo dahil humabol ka pa talaga, no? Ayan, kaya meron din tayong upload video na mapapanood ngayon. Yan, si Master Batang, kahit magagabi na, ay humabol pa para magbigay lang po ng blessing para sa aming mga kasama. Tapos, syempre, maraming maraming salamat na rin kay Ma'am Michelle sa kliyente namin dito sa May Kawit, Cavite.
Yan, ma'am, maraming maraming salamat po kasi hindi pa po natatapos ng taon 2023, meron na pong paparating na blessing na pinagagawa nyo para dito sa project nyo sa 2024. So, ayan, kita-kita po tayo dyan at maraming maraming salamat din po daw, ma'am. Pinararating po ng tropa. Tapos mga karowhouse, nagpapasalamat na rin po ako sa mga hardware store na nagbigay po sa atin ng regalo. So alam na alam po nila yung taste natin na wala namang iba kundi mga alak. Dati mga karowhouse, lahat ng mga binibigay nila, eh, naiinom din po natin tuwing may okasyon. So ito, natutunan ko na itabi na lang. Ayan, para maaalala ko lahat sila. So galing po to sa mga hardware stores na nakikita nyo po lagi sa video na ina-upload po natin. Galing din po ito sa mga tile center and paint center na mga nakikita nyo rin sa mga ina-upload ko na video. Maraming maraming salamat po sa paregalo nyo ng mga alak. Tuloy-tuloy po ito, <laughs> baka mapuno po itong aming bahay ng mga display na alak. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Mga karowhouse, hindi ko na patatagalin pa itong upload video natin na to. Ang content natin ay mga masasayang mga moment at pamamahagi ng blessing para po sa ating mga manggagawang construction sa ating mga kasamahan. So enjoy watching mga karowhouse dahil masaya ako na nakikita ang aking mga kasama sa mga ngiti nila na taos puso nilang tinatanggap yung mga blessing na natatanggap po namin. Ayan, samahan niyo po muli kami ngayong araw po na Sabado. Enjoy watching po. Oh, may maagang paayuda si Kapitan.
Ako muna muna yung pulutan.
Oh. Ano ba? Aba, sarap nito ah. Ano ba rito? Kimchi?
Kimchi, wala ko bantay.
Wala naman akong rep dito, pero sige. Eh no, para sa mga tropa oh. Wow, pare. Thank you, thank you so much. Ang daming pabigas niyan, pare ah.
Oo.
Yan, makakarating yan pare sa mga manggagawa. Yun oh. <laughs> Ilang bag yan pare?
Ampo.
10.
Saka na ang pera, wala sila eh.
Oo, hindi.
<laughs>
Laking bagay na yan pare. Sa iba nga, di ba? Oh, di ba? Kahit papaano, meron ganyan, no?
Oo.
Sa malalaking kumpanya nga, walang ganyan. <laughs> Ayan na. 10 bigas. Pre, meron din ako sa'yo, pare. Kukunin ko lang.
Ah, sa loob na to.
Sige, dyan mo lang, pare. Ako nang bahala dyan. <laughs> Iya.
Pauwi mo lang.
Oo, pare, tayo ay magbigayan. Para sa'yo, tsaka kay paring Ray, mabigat, pare.
Ayun to. Ayun.
Oh, yeah.
Ano ba to? Puta, bigay.
Kung ano lang, kano lang nakayanan natin.
Ito yung damit natin. Sa magaling kami to.
Eh, basta. <laughs>
Pakala mo yung ano, pag nagbigay yan.
Parang every year yata pare, may pabigas ka na. Ha?
Oo, every year na yan.
<laughs> Aba, gusto mong tumagay.
Pamahiin na yan.
Tagay tayo?
Mamaya, mamaya. Papahinga muna.
<laughs> Okay mga karos, bigayan na po. You know, ngayong umaga, December 23, araw po na Sabado. Katie, good morning!
Good morning! <laughs> Merry Christmas!
<laughs> Eh si Jamil, oh, good morning Jamil.
Good morning, kalugar!
Eh si Carol, oh.
Good morning po!
Carol. Ah, Jay, good morning,
Jamila, lika.
Good morning!
Mrs. <laughs> So, pasahod muna. Sino-sino na yun nandito?
Dapat ito makukuha mo.
Ayan, si Kuya Dindo.
Oy, good morning!
Merry Christmas!
Merry Christmas to all of you!
Yun, oh. Tsaka si Bilog, nandito si Bilog, oh.
Good morning.
Yun, oh. Kuya Boy, good morning.
Good morning,
Si Ricky.
Good morning.
Tsaka si Kuya Richard. Kuya Richard. Yun, oh. <laughs> Si Tamtam na lang po, tsaka si Louie, si Master Jojo may kinuha lang po. Yan, sahod muna, tapos ipapamahagi po natin tong blessing. Eh si Candy, maraming salamat Candy ha.
Salamat sa pamasko.
Sable, salamat, salamat marami. Ayun ah. <laughs> Sahod muna. Sahod. Dito na rin si Master Jojo, good morning.
Hi, good morning. Merry Christmas.
Ayun ah.
Shoutout nga pala kay ano, nagbigay nito.
Si SR.
Ah.
Ano meaning ng SR?
She and Boss Robert. Thank you.
Yun oh, yun pala yun. Si Ma'am She, tsaka si Sir Robert.
Ah.
God bless you dyan, sir. Ano.
Salamat. Hindi ka nakauwi. Pupuntahan ka na lang namin dyan.
<laughs> Good morning, Louie.
Good morning.
Oh, sahod mo na ha. Sahod mo na. Oh, sahod na.
Foreman!
<laughs>
Sir! Kuya, 1, 2, 3, 4.
Kuya, ikaw yung pinaka-pogi eh. Tapos sa ipunan natin.
Bilangin mo muna kuya pera mo dito. Bilangin natin Yan ah.
Dito kuya, ganyan kuya, ganyan oh. Ah.
Oh!
Wala pa kay Boss Lee dyan. Bagong gising.
Tam, good morning, Tam. Ayan ah.
So, wala bayaran mo na kaya.
Sahod, sahod.
Tam, good morning!
Ma-inspire, para ma-inspire sa ipon.
Ligpit muna natin to.
2, 3.
Oh, dapat ma-inspire kayo dyan ah. Next year,
Hindi na
Dati hindi mo
ganyan ah.
matapos yung bilang ah.
ginanyan, gano'n, no?
<laughs>
Oh, dami oh, dami oh.
Pila daw dito, dali, dali. Pila, mga member dito. Pila, pila.
Boss Lee!
Meron daw kayong ano, meron daw tayong regalo sa kanila.
Boss Lee pala utang!
Ayun ah.
Boss Lee pala utang!
Oy! Maraming salamat ah. Thank you, thank you, thank you. <laughs>
Oh, Boss Lee din!
Oy, meron din ako.
Oh, pala utang!
Oh, meron din ako sa kanila. <laughs>
Jojo!
Panalo, panalo tayo rito, panalo.
Bayad ng utang eh. Kaya wala yan.
<laughs> Yun na, yun na. Ito pong mga regalo na natatanggap namin ngayon ay galing po sa kanilang tatlo.
Tam! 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 Tam!
Eh, magsayaw ka muna bago
Ah, saya muna!
<laughs>
Sino naman nag yan?
Dapat gaganon ka, Carol, oh, tapos gaganon sila. Sino dyan sa'yo? Random na to.
Wala din.
Pili na lang.
Oh, Foreman!
Forman! Sa'yo, Forman!
Foreman. Ah, sa akin meron ka. Dahil foreman ka,
Red Horse.
Yeah!
meron ka.
Medyo nauli-uli kasi si Foreman eh. Sino na natin?
Sino sunod? Si Jamil!
Kuya Dindo!
Sino?
Ay,
Dindo!
Aga oh! Oh!
Ito. Woo!
Dito, kuya.
Oo, ah.
Makain na muna! Siyempre, dalawa to.
Ah, may sombrero, no? Oh, ayos. May sombrero.
Ah, dito kuya, kuha pa isa.
Yun oh, meron pa rin.
Oh!
Si Kuya Boy!
Kuya Boy!
Iyan na naman.
Ah!
Kuya, kuha.
Iyon, ah.
Yan, oh! Ah!
Si Jamil.
Jamil! Ah!
Ah.
Yes!
Ay.
Ah, kuha.
<laughs>
Namili pa eh, no?
Oh.
Logby.
Yung sombrero ko.
Mukhang kulang yung motorsiklo niya, pauwi ah.
Ah, Log, kuha
Thank you.
<laughs>
Kasya yan.
open nyo na!
Ricky! Ricky!
Open nyo!
Ricky Boy!
Bilis na yan.
Ba't si Louie? Wala si Louie. Oh, ito na sa'yo. Huwag ka na umiyak. Iyak ka pa eh. Ah!
Oh, may pa t-shirt pa.
Ah!
Naku, bonggang-bongga yung ano niya.
Si Kuya Boy.
Ang daming damit ah.
Si Kuya Dindo.
Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, thank you.
Louie.
Louie Boy.
Mamaya na yung sa'yo.
Ricky. Ma'am Jay, may utang ka ha?
Bilog.
Kay Ma'am Jay, may utang ka ha?
Richard. Richard.
Foreman!
Dapat high minds eh.
<laughs>
Napaka-reklamador mo
Ricky.
Thank you.
naman.
Dapat high minds na clothing.
Maghahalo ka,
Tamtam.
Hindi, yung tupad, tupad.
naka-high mind ka.
Kaya
<laughs>
Tapat clothing pala.
yo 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 yo.
Jojo.
Eh, no, eh. <laughs>
Hindi sunod na magbibigay.
So gusto nga lang po natin magpasalamat kay Candy. Candy, maraming salamat. Si Candy po ang nag-sponsor.
Thank you! Kita-kita tayo mamaya ron.
Ayan, ito, anong damit, no? Yung iba lang kasi hindi suot eh. Pero lahat nabigyan, no? Maraming maraming salamat.
Salamat nga, salamat nga sa mga ano sa mga dyan.
And maraming salamat sa sponsor. Geng, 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 geng.
Eh.
Yeah!
Oh, but wait, there's more! <laughs> Tara, tara, tara.
Lagi nga ako nagpapainom.
Bill, patingin niya ano sa'yo.
Walang ambag oh.
Walang ambag. <laughs> Eh, galante nga yan si Jamil eh.
Bakit?
Nagre-reklamo tayo si Jamil, wala daw ambag yung ano niya, tatak ng t-shirt.
Tatagay, hindi absent.
Ayun, oo nga no, tatagay, pero hindi absent.
Iihi pero hindi uwi.
<laughs>
Hindi pa na umihi.
Meron ka!
Bakit hindi naiinom ng konti?
Ay, bilang, ay, ay, ay,
Talaga yun, hindi naiinom ng konti.
<laughs> Inom, pero papasok.
Di ba sinabi, pumili ka?
Yun, oh. <laughs>
Ano, more alak, more tagay.
Ayun, oh, yung kay Kuya Boy. <laughs> May mga meaning, no? May mga meaning.
Nag-aaral ah.
Kaya mga kasama, batiin muna natin si Sir Cloud and Ma'am Mercy. Good morning.
Good morning, Master Cloud!
And Merry Christmas!
Merry Christmas!
Ayan. Okay, bago tayo mag-start, mga kasama, masaya ako at magkakasama tayo matatapos tong taon 2023. Palakpakan muna natin mga ating mga sarili.
Mga very good.
Okay.
Mga mababait.
Meron lang akong gusto sabihin. Ang Pasko ay para sa... Yun, nadali mo. Okay, at saka para sa...
Batang isip.
<laughs> Okay, meron lang akong konting kwento. Ang Pasko ay para sa mga bata at saka dun sa mga matatanda na hindi na kaya magtrabaho. Which is yun kasi yung naging pananaw ko kasi sa buhay. Nung bata pa ako, broken family kami ni mama. Wala akong nakagisnang tatay, wala akong nakagisnang kapatid. Tuwing Pasko hanggang sa lumaki ako bago ako magkatrabaho, ang mga kasama ko sa lansangan, mga barkada ko. Ngayon, eh, may trabaho na tayo. Para naman po yung Pasko ay para sa pagbubuklod ng pamilya. Sa 24, oras ng alas 12 ng madaling araw, sana kasama natin yung mga pamilya natin.
I-tape mo. Louie.
Tapos sa lahat na matatanggap natin na blessing para saan ba itong ginagawa natin, nagtatrabaho tayo, para to sa mga anak natin. At wala namang iba. Tsaka sa pamilya natin. Ngayon,
Yung isa namatay. Bakit namatay?
magkakasama na tayo.
Ba't namatay?
Hindi naman nangangahulugan na nandito tayo para lang sa mga blessing.
Ah, pero meron na.
Nandito tayo para gampanan lahat ng ating trabaho. Ang trabaho ko, kumuha ng kumuha ng mga kliyente para may pang-araw-araw tayong trabaho at matustusan natin yung mga pangangailangan natin sa bahay. Hindi yung pansariling pangangailangan natin. Kaya nagtatrabaho tayo para sa ating mga pamilya. Okay ba yan?
Yes, sir.
Yun. Yun. Okay. Gusto ko lang din po magpasalamat kay Ma'am Mercy tsaka kay Sir Cloud at sa bumubuo po ng aming tropa. Ito po yung aming bagong generation sa pagpasok ng 2024.
Tropa ko sa 2.0!
Yun.
Yes! <laughs>
Okay, ipapamahagi po natin yung blessing na mga natanggap po natin. Actually talaga, mas marami pang dapat tulungan. Hindi lang po yung mga kagaya namin kasi may trabaho na kami. Pero dahil po sa inyo, meron po tayo may papamahagi sa ating mga manggagawang mga construction. Okay mga kasama, hindi lahat ng kagaya natin ay dapat makatanggap nito.
And thank you.
Kasi may mga malalaking kumpanya nga na ang naiuwi lang ay 3 kilo ng bigas at kakapiranggot na cash.
Yes, kaya swerte talaga kayo.
Swerte tayo mga kasama kasi
May natatanggap
May
yes, may
tayo.
natatanggap na blessing, na bonus.
natatanggap tayo. Kung kaya rin naman natin i-share sa mga nangangailangan, mas maganda na dumagdag pa yung mga blessings sa ating buhay na. Okay, so ipapamahagi natin ang mga blessing na natatanggap ko, papamahagi namin sa inyo. At ang mga blessing na natatanggap ko rin sa ibang mga tao ay para sa inyo. Okay?
Yay!
Okay, thanks to God.
Okay, Christmas package muna. Mag-umpisa tayo kay Tamtam, babe, kay Tamtam. Eh, makay Tamtam, Tam. Iyon ah.
Yun oh. Ang dami oh.
Tam-tam!
Sayaw muna.
Sayaw!
Thank you muna rito. Mag-thank you ka muna. Thank you kay ano, Tam. Thank you kay Sir Cloud.
Sir Cloud.
And Master Batang, Master Batang.
Master Batang.
Yun oh. Kuya Richard, Kuya Richard. Go, Kuya Richard. Swerte ni Tamtam, taga dito lang, no? Ito, babiyahe pa to.
Ito swerte si Lang eh.
Eto si Foreman.
Ah, kakapasok lang, no?
Dapat pag wala yung helmet, wala.
Kaya, thank you muna tayo kay Sir Cloud.
Maraming salamat, Sir Cloud.
And Master Batang.
Master Batang.
Yun, no?
Merry Christmas.
Yun, no? <laughs> Next, Ricky. Ricky. Yun, no?
Ah!
Oh, yaman.
Yun,
Wash out, wash out muna.
Eh mga karaos, yung unang mga tinatawag po natin, yung mga bagong member po sa tropa.
Bench, bench up.
Yun, no?
Good morning po, Sir Cloud. Salamat po. Pati kay Master Batang, salamat po sa blessing.
Yun, no?
Merry Christmas!
Kuya Boy! Ayan na, si Kuya Boy.
Kuya Boy.
Yan, Kuya Boy, Kuya Boy.
English ah.
English daw ah.
English, English. <laughs> Eh, sumasayo na si Kuya Boy.
Ah, mga bakla.
Oh, ito na yung mga bakla.
Ah,
Thank you, Mr. Cloud and Sir Batang. Thank you sa Pa-blessing.
Pa-blessing and Christmas. Yun, no? Next, yun, no? Next, Jamil. Ay, Jamil, Jamil, Jamil. Oh, sa'yo ka, kung gusto mo sa'yo. <laughs> Yeah. Oh, tulungan niyo yung mga babae, ha. Tulungan niyo. Mabigat na yan yung kasunod.
Walang galaxy.
Ah, social! Yaman!
Dahil ganito, walang grocery.
Yaman, Jamil!
Walang galaxy?
Ay, social ka.
Ay, meron. Ah, meron pang 500K from All Bank.
Yun, no?
Dahil wala kang ambag, pang-ambag, binigyan ka ng Alfonso.
May pang-ambag ka na.
Okay, next, si Jamil. Jamil, Bilog pala, Bilog. Jamil din kasi pangalan nito eh. Bilog, Bilog. Yun, no?
Ikaw na magbuhat.
Oh, sayaw mo.
Teka lang, hindi pala nagpasalamat. Neil, mag-thank you ka muna.
Thank you muna.
Washer out nga pala kay Sir Cloud at saka kay Boss Batang. Maraming salamat po sa blessing.
Ayan, oh, Bilog, Bilog, Bilog.
Maraming salamat pala kay Boss Batang, pati kay Sir Cloud, pati kay Ma'am Mercy.
Yun, no? Oh, ito pa.
Bigas lang sa'yo.
Ano, kaya niyo ba yung pauwi? Kaya niyo?
Kaya yan.
Kaya-kaya.
Siyempre.
Dalawang balik.
Okay, Kuya Dindo. Yun oh. Kuya Dindo, Kuya Dindo. Yun oh. Oh, di pa nakainom yan ha.
Thank you, Sir Cloud. Merry Christmas, Ma'am Mercy. Merry Christmas, Ma'am. Tsaka kay Master Batang. Kita-kita tayo next year.
Yun oh.
Happy New Year.
Ah, mabigat-bigat yan ha.
Thank you, thank you. Thank you.
Louie! Ayan si Louie.
Harlem, Harlem.
Louie, Louie, Louie.
Harlem, Harlem.
Wala pa. Wala pa. Wala pang tagay.
Promotor eh.
Promotor na inuman.
Nagkapaliktad eh. Hindi sa walang ambag eh.
Dapat pag walang pamilya, walang ano eh.
Ah, ganun ba?
Ganito.
Oh, balik, balik, balik.
Kasama ka na muna.
Dadagsayin si Louie ng kapatid niya.
Kompleto.
Kaya natin Alfonso, akin Alfonso.
Mag-asawa ka na bukas ah.
Oh, pabati muna, no?
Ay, thank you nga pala kay Master Batang sa kay Sir Cloud. Happy Merry Christmas.
Yeah, happy Merry Christmas.
Ah, ano yan?
Simulan na to.
Ayan, hindi pa natatawag si Master Jojo. Ayan, Master Jojo. Kompleto yan. Kaya yan, may mga ano yan. Hindi na kayo bibili ng alak niyan, ha. Hindi na kayo bibili. Ayan, kay Master Jojo. Yan, ha. Yun, oh.
Shout out Sir Cloud, Ma'am Mercy, Batang, lahat ng sponsor. Maraming salamat.
Yun, oh.
Pati kay Boss Lee.
Yeah.
Nakakalimutan pa salamatan.
Yeah, kahit panghuli na. <laughs> Okay, doon sa mga natanggap nyo, sulit na sulit na ba? Okay. Sulit na sulit na. Pero hindi pa yan nagtatapos! Meron pa!
Hey!
Okay, para kay Kuya Richard.
Yay!
Maligayang Pasko, Kuya Richard.
Kailangan sa sayaw.
Tamtam! Merry Christmas, Tam.
Tam, barbecue!
Barbecue.
Barbecue.
Ricky!
Ricky! Hey! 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 Sasayaw!
Kuya Boy!
Yay!
Jamil, Merry Christmas!
Hey!
Nga po pala kay Boss D. Maraming salamat.
Oh, thank you, thank you ha. Kuya Dindo.
Oy, thank you, sir.
Yes!
Thank you kay Boss Lee.
Ang yayaman yan.
Thank you, thank you.
Louie.
Ba't boss nilang?
Ay, kay Ma'am Joy.
Ma'am Joy!
Ma'am Joy! Ma'am Joy, Ma'am Candy, kay Carol. Thank you, thank you.
Bilog.
Ma'am Joy, pautang.
Thank you, sir.
Saka kay Master Jojo. Dito tayo lahat, dito, dito, dito. Dito, ala, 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 ala. Joy, dito.
May bawal kay Ma'am Candy!
Ay, meron pa pala. Meron pala. Meron pa.
Salamat! Pinsan kong mayaman.
Merry Christmas po, mga karoha! Yay!